Hello madla people, how are you today? Welcome back to my channel and this is Miss Miray Channel.
Maganda na lugar eh.
Ay, sige. Ah, sige, sige, okay lang. Okay, sige,
Ayan, andito na tayo sa probinsya. <laughs> Pauwi na na sa
Dito po tayo ngayon sa quarry site.
<laughs>
Yeah, sige.
Yan po yung checker natin.
Puro kadadahunan na. <laughs>
Yeah.
Habang nagpapahinga po yung mga driver, nagbabasketball po sila.
Sige.
Parang dulo na talaga.
Sige, sige, sige. Sandali, sandali.
Dulo na.
Sandali lang, sandali lang.
Dulo na kami, didinda.
Sandali, sandali lang, sandali lang.
Baka
Andito na kami sa may kanto ng may basketball court na tapos may bahay. Doon sa may kanto ng Sampaloc. Tapos may
punong ano, walang dahon.
ano ba to? Diretso pa kami? Oo, sa sige.
Diretso ba daw pa? Ang layo pala ng resort niya.
Hindi, Corazon Resort? Oo, sige, sige. Oo, sige.
Ah!
Corazon Resort, oo, sige. Sige.
Punta pala to ng resort nila, sabi ko eh.
Oo, sa resort nila. Ayan, tanong natin doon, Corazon Resort.
Resort. Ang ganda ang daan dun, oh. Agoy, agoy.
Teka, sandali, tatanong ko dito, sandali. Hindi. Boy, boy! Ay, nako naman. Boy, boy, boy! Boy! Saan yung Corazon Resort? Banda pa?
Opo, diretso lang po yan.
Diretso na po kami.
Tapos, dun po sa dulo, may kanan po na
Kanan-kanan doon kami. O, sige. Okay. Corazon Resort.
Sa dulo pala pa.
Oo, talagang exciting. Ano sabi mo, Andy? Quarry?
Oh.
Eh, resort ang pupunta <laughs> natin. Maalon na nga pa, eh, kaya papunta tayo ng ano.
Maalon na po. Malakas po ang hangin.
Ano, Pat?
Apo, dyan na lang muna kayo. Sabay muna kayo dyan sa may Chowking. Pagbalik namin, dadaan namin kayo.
Nakatawid na kaya?
Oo. Kaya, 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 kaya.
Yung manok kasi naalala ko eh.
Ay, di, dali natin pag inaabot.
<laughs> Ang cute ng bahay, oh, parang cage. <laughs>
Nakasagasa na ako ng manok eh.
Ano nangyari? Pisa.
Kasi ano po eh, hinintuan ko ng gano'n. So matagal ako. Kala ko umalis na. Yung pala, nakahinto rin siya. Naghintayan kami eh.
<laughs> Patay siya, patay.
Ay, pisa talaga.
<laughs>
Usually kasi pag ganyan, umaalis na sila eh.
Ikaw kasi pinapauna.
Hindi, nagpapakamatay yun. Malalim ang problema noon. <laughs>
<laughs> Broken hearted.
Malalim ang problema noon. Kaya, bakit sabi, bakit hindi ka umalis? May papakamatay nga.
Maganda naman ang daan pa. Sira-sira lang, no?
Oo, oh, nabugbog. Hindi, yung magandang daan, kaibigan ng mayor. Yung sira-sira daan, kaaway ng mayor.
Kaya mga hindi bumoto.
<laughs> Ganun yun.
Sa dulo daw.
Orazon Resort. Ang dami, maganda pala ng kwan dito.
Layo pala ng resort nila.
Ah, talagang dadayuhin mo. Ay, overlooking nga pala sa dagat yun.
<laughs> Eh, dulo nito dagat. <laughs>
Dagat na ba?
Kung hindi ka pa nakarating dito, nagsasalita ka na.
Eh, sabi mo malapit sa
Grabe.
Ano pa na?
dagat. Eh, dulo nito dagat.
Pagdating daw sa...
Ayan, Alumina Home.
Ito, oh.
Lampas pa tayo, diretso pa tayo.
Lampas pa?
Sandali, sandali. Sandali, sandali, tawagan ko.
Kasi kakanan yung Lumina Homes.
Sandali, sandali. Sandali, sandali. Sandali.
Ah, daanin ko lang yung tricycle.
Sige, sige.
Wawa naman.
Nakapatay.
Ano nga yun? Anong sa resort nga po?
Sandali, sandali.
Tanong nga sa tricycle.
Corazon.
Boss, yung Corazon Resort.
Diretso lang po.
Ah, diretso pa kami?
Oo, kanan.
Oo, okay.
Wala nang iba dyan, basta diretso kayo. Isang kanto na ganito.
Kanan. Okay, thank you, thank you. Ayun.
Diretso daw. Buti may dumadayo pa doon pa no, kanila.
Dito, MPA.
Kaya pala hindi na ano, puntahan yung resort nila.
<laughs>
MPA.
Tagong-tago.
Ah, dadayuhin.
Ay, nagtatago.
Pero kilala eh.
Kilala kasi taga dito. <laughs>
Kilalang malayo.
Kilalang malayo.
<laughs>
Di, sabi ni malayo lang tayo, first time tayo. Pero pagka parati daw,
Ah.
Oops!
hindi na.
Ito na ba?
Hindi, sige, diretso pa.
Diretso daw eh.
Diretso lang.
Sabi nga kakanaan nun eh, kaliwa na.
Oh, Yan.
Ano po yun?
Oh.
Victoria Resort?
Oh, yan na. Kanan ka na dyan.
Corazon po.
Oh, yan.
Corazon Resort.
Kanan ka na dyan. Kanan ka na dyan. Sige.
Boss! Corazon!
Oh.
Ah, dito.
<laughs> Sabihin, hindi! Ako yan! Aquino!
<laughs> Leni, Leni. Dilawan, Dilawan. Ano ba yun? Hello?
Dito.
Makakakit pa ba tayo pa uwi?
Sige, ikaw naman takot na takot.
Oh.
Nadaanan kasi ng bagyo kaya ganyan.
Walang kapitbahay siya dun?
Ha?
Sa resort niya?
Ay, kanyo, ano tawag?
<laughs>
Engkanto yun eh. <laughs>
Ang layo kasi sa ano eh.
Ayan na, ayan na.
Oo. Goodbye, gas-gas.
Ay, ano?
Ang talim.
Ano ito?
Parang kaliskis ng leon. Ng ano?
Ay, ano?
Agila. Oh, sarap. Dinig na dinig ko yung...
Sabi ko kay Bilan, hindi ka naglinis ng kwan mo. Ito na yun.
<laughs>
Ayan na, ayan na. Ito na, pa, oo.
Ito na ba?
Ito na.
Oh, sandali. Ayan na, ito na, ito na.
Ito na, oh my gate oh.
Pitpitan mo nga.
Ito na po ba talaga? Okay. Ayun yung may malawak na bakuran.
Ito na nga.
Oh, dito, dito, dito.
Doon daw po. Bukas daw yung gate doon sa kabila.
Ah.
Dapat nilinis man lang nila yung daan.
Hindi.
Darating tayo eh.
Yan lang. Ayan lang.
<laughs> Ano ka?
Tao. Andito na kami. Ah. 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 Ah.
Ah, ito yung gate.
Yan, dito kami papasok sa kanan. Ayan. Oo.
Kanila pa rin yung dulo.
Oh, ito, kaliwa ka daw dito.
Sure ba?
Sige. Kanya yan.
Butas na eh.
Sige. Yan. Di pa.
Hindi lang ano, ang laki pala ng area niya pa oh.
Laki nga ng area niya. Diretso.
Kulang lang sa ano, sa linis.
Sa linis. Ayan na, ito na nga resort niya. Nakita ko na sa picture. Yan.
Ito na nga oh.
Oo.
Ang ganda pala kaso kulang lang talaga sa ano niya.
Sa linis.
Alaga din.
Ayan.
Ang laki ng ano.
Sige.
Ayan oh. Kasi,
Buti maliwanag na. Saan tayo? Doon siguro, no?
pero pag dinevelop to, maganda to paano pa?
Oo. Ito nga, dito, dito.
Oh!
<laughs>
Hindi kami makakat up, sir. Mahirap na gano'n.
Oo, mahirap.
Paglinis. Tapos mo dito, tumutubo na naman doon. Doon ka.
Oo nga naman, dahil sa laki ng area.
Yes, sir.
Ito ba yung area sa sabi mo 3 hektarya?
Yes, sir. 4 hectare itong lupa ito sa ganito.
Ano, hanggang doon sa baba.
Yes, sir.
Ang ganda.
Oo.
Kaya, dito, sir.
Saan tayo?
Dito tayo, inaantay ko lang yung kwan kasi luto na, inihaw na lang ang kinatapos. Hindi pa ako nakaliwa na <laughs> nagluto ako eh.
Aray. Ah, may mababa pa, tapos palalim ng
Yes, sir. 3
May pang
palalim.
to, opo.
kiddie pool.
Oh, ilan
Tapos may kibi ako doon.
Ah, doon? May ano?
Opo, tingnan natin habang hindi pa gaano mainit.
Ay, oo nga no. Picturean yun, ma.
Eh, naglinis kami. Naglinis nila dyan.
Oo nga naman.
Hindi pa namin tapos, sir, kasi kahapon lang
Yan oh, pwede pa gawin yan doon.
Oo.
misis namin kasi.
Siguro, minsan ang dami tao dito, no?
Marami, sir. Eh, usually, pumalya yung grass cutter namin kaya nagpapaano ako.
Oh, hanggang doon, no? May cottage. Ay, ano yun?
Opo, may rooms, sir, rooms.
Room.
Room pa rin yun?
Yes, sir, 5 rooms. 5 rooms yan.
5 rooms pa rin yun?
Pero ngayon ang nakatira muna dyan yung mga trabador kung naglilinis ng Opo.
Oo. Oo. Bayabas, walang bunga, oh.
Meron, sir. Ano, malalaki.
Ay, doon? Kuha ka na doon, tayo tingnan natin.
Hilaw pa.
Ay, hilaw pa.
Baka pwede na siguro. Meron din sa bahay, pinitas ng kapatid ko kasi. Hindi ko alam kung pwede na. Sorry.
Ayan.
<laughs> Naku.
Ay, oo nga, laki.
O, bahala ka dyan kung.
Hilaw pa pa.
Ah, matigas
Yan.
Matigas pa.
pa. Yung doon sa bahay,
Sayang.
Oo.
nakakapitas kahapon ng hinog.
Oo, hintay ka niya pagbabalik mo.
<laughs>
<laughs> Ay, pagbalik mo. Ang dami mga bulaklak dito, oh.
Oo, sir, hindi ko na nga naharap eh.
Oo nga.
Ang ganda.
Ay, ano yun? Ang sakit mga gat, oh.
Ay, yung langgam lang po yun, sir.
Hantik.
Ang sakit, oh.
<laughs> Hantik yan.
Yung red ant.
Oo.
Oo.
Langgam.
Ayun pa, dito sa dito mo, oh, ang dami.
Yan. Dumidikit pa naman sa kanyan. Sa, ang gusto, ang paborito niya yung kagatin suso.
Damit. <laughs> Mamimili.
<laughs>
Ba, ayos yung langgam na yan ah. Namimili.
Bakit yun naman PPS? Wala naman, sir.
Sabi ng bangito siguro. Kinagat ko lang.
Uy, dami yung pusa.
Oo, may pusa.
Ganda. Lagi nag-isip sa bangito.
Tinanggal namin lahat ng upuan kasi ang hangin, tapos bagyo ng bagyo, kaya wala kami upuan dito nandun sa
Oo.
Gago lang yun.
ano, storage. Mainit.
Ang ganda ng alaga niyo, ah.
Yan po. Pero walang upuan dito, sir, kasi tinanggal namin. Papaakit ko yung ibang upuan na lang.
Wow.
Ang sarap dito pa ang hangin.
Lapad.
Oh,
Overlook mo.
Di pa tapos yung mga ano. Ano to, may duhay-duhay ng mga bata. Ano. Usually may mga upuan ako dito, dalawang hilera, sir.
Ang dami.
Dito, oo.
ito yung overlooking.
Tinanggal namin, sir, kasi nung bumagyo. Nag-ano ha?
Oo, tama, tama. Oo, kasi, oo.
Madumi, mahirap maglinis, sir.
Yung mga plastic, ano?
Yes. Ang Lumina Home, sir, dyan lang sa kabila.
Ah, aluminum dyan lang, ano?
Yes.
Kita-kita, ano, no?
Opo.
Ayan.
Bali, ikot namin kayo pag mamaya-maya, pag ano.
Ikot.
Ay, yung blue roof, Lumina yan.
Alright. Ayan.
Ayan yung blue.
Yun yung barracks nila yung iba. Makikita nyo doon pag...
Oo.
Nagagawa na? Oh!
Alam, may langgam, may baka biglang...
Oh,
Sabi sa'yo, mahilig sa suso yan eh.
<laughs>
Kala ko sa kamay lang kanina.
Tapos hanggang doon. <laughs> Mr. and Mrs. Tapos variegated pa yung dahon niya.
Ano ang ito?
Ano?
Ito yung bago.
Ah, ito.
Ito, Mother of Nature plant.
Saan? Ang daming pinatubo ko.
Ano to? Mother of Nature plant. Ano?
Ah. Ito yung ito yung mga kuha natin.
Ito siya. Ang ganda.
Gusto mo kumuha ka lang.
Ito yung mga kuha natin. Ito, okay na.
Kuha ko na isang tangkay.
Ganyan. Ito, isa nito, 50.
Oo, kuha ka ng...
Ito, yung
Isa lang.
Hmm?
Isang tangkay lang.
Bakit ito na lang, oh. Ito na lang. Kunin mo na lang yan.
wala pa nga.
Yung isa.
Ang dami.
Oo.
Ang dami niyan.
Saka 300.
Ah, gusto mo isa lang?
Oh, isa lang.
Yung kausap ko dito, 300 ang ang sabi
Kuha ka na dyan.
Ito, oh.
dito sa kanya, sa kaibigan. Kaibigan natin.
Ang galing, oh. Tumubo. Ang dami, oh.
Tangkay lang yung tutubo.
Ang tingnan mo, ang mga anak, ang dami, oh. Ano to? Mother of Nature plant.
Ano to?
Ano? Mother of Nature plant to. Na halaman ang tawag doon.
Oh.
Isang piraso, milyon ang tutubo. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, ang dami, oh.
Ito, ganito.
Eh, dadali ko yung isa.
Tulungan ko yung dalawa.
<laughs> Ito.
And then,
Ni inaano siya.
Love.
and then
Ah, sige, kunwari stolen.
<laughs>
Kunyari hindi nakatingin.
yung kay Pacquiao, 100 billion peso ang
Ito katakata. Maliit lang.
share ni Pacquiao sa international airport.
Ito pa, oh.
Yung isa kay Boy, tapos isa kay Gising, tapos isa kay
Ang cute. <laughs> Ang cute naman ito. Tingnan mo, ang cute, oh.
pagka nung pagpag
Alam, dami, oh.
tanggal at
Ano to? Damo na to?
Ito, damo na to siya. Damo na to.
meron din doon, meron din sa 1 billion.
Oo, damo na to. Ang tigas ng damo. <laughs> Hindi na matanggal. Damo na yan siya. May design.
Ito pwede to gawing ano eh. Lagyan mo ng design siya. Ginugupit.
Mm-mm.
Ang daming bayabas oh.
Kaya ito dinala ko sa inyo para mapakita naman sa inyo na may pagbabago araw-araw, no? And then, bukod pa dyan, mga gamit pang na hindi ako dito, doctor, inaayos ko ito. Kasi ito, ito lang dinala. Ito general manager ko ngayon,
Alam mo ba tong ano?
ito naman, yung mga
Ito? Anong gamit ito?
yung isa hindi nakasama kasi may ginagawa.
Binibenta ang dahon nito.
Huh?
Oo.
Di ba yung bunga parang kinakain yan?
Hindi.
Harapin ko mamaya
Ang dahon nito, ginagamit pansimilya sa isda.
ciao
Isda?
Oo.
Hmm.
Ang daming hantik eh.
Pero yun, tama yun yung kinakain yung bunga, di ba?
Hindi yan.
Ihaw?
Tapos may kwaro sila na
Hindi ko alam, nakalimutan ko ang ano ito eh, tawag eh.
Ano ba yun?
nilagyan natin ng
Ang daming hantik.
para sa aragi.
O baka kamukha lang.
Binibigay sa akin. Tapos beer.
Wala, ang dami oh.
Beer nila, malaki daw yung beer nila.
Oh, ito.
Maraming antik, Ma'am Myra, baka maanuhan ka.
Kahit 10 budget.
Lalagay ko dito yung ano.
Oo, kalahati isang
Hingi akong isang ano.
mga ba? Mas sigurado yun. Sigurado.
Maliit lang. Pili lang ako ng maliit. Maliit lang kasi ano, dumadami kasi ito siya. Dumadami ito eh.
Ang tawag nito.
Lalaki din yan ng ganyan.
Oo. Dadami.
Ito yung mga little, ito yung mga little head natin. Oh. Ito yung mga little head natin. Kunin mo isang.
Ito oh.
Gat malasiki ka ken awa.
Bibigyan natin ng konting experience.
Ah.
Ay, grabe naman.
Sa puno. Hindi kasi dadami na yan siya.
Ah, sige.
Quotation.
Pag ano, pag itanim mo, mga siguro isang buwan, tutubo na.
Walay restaurant ko naman malapit at sikata. Kaya
Mm-mm.
Lalagay ko lang din sa ganyan malapad.
nakikita mo
Ah. Lalaki yan kaagad.
Eh, accountant up kung
Punta
Ito yung
inalaka.
ka doon sa shop ko doon sa bayan.
quotation na pinasok natin sa San Miguel. Oh.
Ang mahal kayo nito.
Naka-address na mismo kay.
Ay ganun. Dami ko dyan,
150.
Yan, meron na silang kusina.
pinapatubo ko dyan. Oh.
Isang peraso nito, 150.
Yan yung address na sila.
Ganito lang kaliit oh.
Grabe ka naman.
Ito yung mga presyo natin sa kanila.
Oh, yan.
Ganito lang.
Nakuha ka tayo, binta mo tahati tayo. <laughs> Ang dami ko doon nagtutubo doon.
Pero hindi
Hindi kasi marami.
<laughs> Sabi ganun na
Operation.
Ay, nako.
Ay, ay, ay. Dali pa. Tapos na tayo.
Paaga po kami. Ano sabi nila, Pat, na
Lang.
Ando, naghihintay sila sa Chowking dito sa kwan.
maghintay na lang sila dun sa... Ayun, chopping dito.
Oo, sabi ko maghintay kayo, kayo naman maghintay, buwisit kayo. Tangina ng buhay.
Ano daw bang dahilan? Ba't na late naman sila?
Nakwan daw, yung gulong daw, naplatan sila. Ay, kahit naplatan kayo, hindi dapat tumawag kayo sa akin.
Mm.
Ando daw sila naghihintay.
Ang tahimik siguro dito sa gabi pa, no? Pa.
Ha?
May maingay po.
Ang tahimik.
Tahimik dito?
<laughs>
Pag may nag-ingay, iba na yun.
Oo.
Aw!
Oo. Hindi, dito sanay sila. <laughs> Melanie, sabi ni Andy, bakit daw hindi mo nilinis yung dinadaan namin, eh parating kami. <laughs>
Nagasgas po yung putik. Nabawasan.
Magasgas, sir. Kasi, meron kayo parang walang papasok.
Pero nililinisan naman yon.
Oo, sir. Kaya lang, sinadya ko lang kasi may naiinis ako dyan eh.
Ah. <laughs>
Nakamotor kasi ako, kaya okay lang kung maano.
Mga naliligaw sa'yo?
Pag
<laughs>
Ayaw din nga mapakita yung mukha niya, no?
lumalabas pala sila nakamotor. Feeling ko maganda talaga.
Mm-mm.
Ay, maganda eh. Ang asawa niya yung British eh.
Mestiza eh.
Ang gaganda ng anak niya.
Parang si Madam, ano, siguro, yung parang Italian.
Ang gaganda ng anak niya.
Alin mo?
Kayo.
Oo.
Ako? Ikaw naman, sir. Nakamask ako Italian yun.
Nasaan yung anak mong isa? Nasaan yung anak mong isang bunso?
Nandyan sa, ano, may pasok, sir. Nagre-review.
Nagre-review. Oo.
Okay, Diyos ko. Papunta na si Madam Remy.
Oo, hintay namin dito.
Hintayin natin.
Oo. Anong oras daw yun? May lakad pa kami.
Papunta na, sir, pero ito naman na. Tapadala ko na dito yung mga nandoon na ulam.
Oo.
Para, di, maagang lunch to, hindi breakfast. Lunch, sir. Kasi ang sabi mo, lunch ang kuko.
<laughs>
Ang sinabi mo, kaya lunch.
Ang tagal namin doon sa ano, McDo.
Oh, kaya pinipare ko.
Alas 6 nandun na kami naghihintay sa kanila. Eh, anong oras parating? Mga 8:30 na dumating, no?
Mga, ay, 8:40 po kayo magkausap.
Nainip lang tayo.
Wala pa sila.
Oo, wala pa.
Ay, karating lang nila, 8:40.
Oo, 8:40, dumating. Ay, nabwisit na ako eh. Mabuti sana kung nakakausap ko. Eh, hindi ko nakakausap. Late na tumawag.
Dito, dito yun lang. Dito yun, dito yun. Paglagyan ko ng ulam. Nang dito. Please. Ito.
Talagang...
Ilan? Marami ho kayo dito.
Oo, mga kasama ko sila. Pero dito sila, ako doon sa maliit. Oo. <laughs>
Eh, yung bahay mo dito, nasaan?
Doon po, sir, yung nilampasan mo yung first gate.
Ah, oo, yung
Ay, yung unang gate doon.
Yung maliit.
unang gate. Ah, oo.
Papapasukin ko sana.
Doon yung bahay mo doon.
Sabi doon sa isang gate.
Oo.
Kasi hindi po kasi plan natitira ako dito for vacation house lang. Eh, sandali nga. Teka, sandali, tawagin ko yung pan.
Kung pick up, kasya sana to.
Ha?
<laughs>
Uy,
<laughs> Joke lang.
Sel! Pakidala na yung dito, yung luto dyan.
Dito.
Akala ko 10 o'clock pa kasi, sir.
Oo nga pa
Nagluto ako, binilisan ko tapos.
Nainis na ako doon, naghintay kasi ako. Pero kung dumating na eksakto yun, wala pa talaga kami dito, mamaya pa kami darating. Ay inuna ka na lang namin kaysa maghintay kami doon. Yung pala, na parating na rin. Ay sila, sila na maghintay.
Magpalagay ako ng ice dun Aha. Gusto yung malamig o hindi, sir? Doon sa tubig.
Huwag malamig. Ayaw namin ng malamig.
Ayaw yung malamig.
Oo.
Oh, okay. Si sir, gusto niyo malamig?
Okay lang po, maligamgam.
Okay lang po. Mm. Okay. Sandali lang, sir, ah.
Oo, oo, sige.
Sandali lang.
Oo.
Ano ko lang. Kasi baka mamaya bigla kang magmadali, hindi ka pa...
Okay, mainit.
Kuwan.
Bilad na bilad na.
Sipag niya. Nagda-drive yung mag-isa. Kung saan saan nakakarating yan, Baguio. Saan lang mag-isa.
Napansin ko po kasi sa diction niya eh. Iba yung sa mga taga Pangasinan.
Pa, pag magtayo dyan ng subdivision, marami na siya ditong customer.
Kaya nga, totoo yan.
Pagandahin lang to, ang ganda nito.
Ang laki ng swimming pool, oh.
Yung isa KD. Dalawa lang pa.
Kaso walang bubong.
Pang-adult.
Pag mainit, mainit talaga.
Maganda na, pwede mo yan palagyan ng ano, yung ano, tawag doon?
Magdagdag ng pool, no?
Yung plastic, ano ba yung plastic na kulay green?
Hindi, yung kabila, pambata. Yun, nandun. Pambata yun. Ito, pamatanda na to. Sakit mga gatong langgam. Sa gabi, may ilaw pala to, oh.
Hantik yun.
Sa gabi, may ilaw pala to. Videoan mo nga, ma.
Eh, nag-video na kanina. Ang dami namin nabiling halaman. Nabili. <laughs> Bigay lang pala. Uy, ang mahal kaya niyan. Rubber tree. Alam mo ba si ano meron nito? Si Jinky Pacquiao?
Oo.
Oo. Mahal, ano na to, buhay na kasi, oh. Ang ano na yung dahon. Pag lumaki, bibigyan na lang kita. I-ano ko na lang, oo.
Sige po.
Pag nag, ano na ba, nagkaroon na siya ng ano, ng mga, tawag noon, tumubo na.
Sanga. Yun yung pwedeng ito, ay itanim nila.
Sanga. Oo, yung sanga.
Sanga na lang.
Di na ni. Oo. Oo. Ikaw lang dyan maiwan. Dadaanan ka nila. Paano pag-uwi mo? Okay, okay.
Motor. Dami niyang halaman pa, no?